Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Okay? Kamusta? Alam ko naman po na talagang inaantay ninyo ang ating upload. Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng nagpadala sa atin. Kumuha ng money oil, aura for love, para kasi silang perfume na nananaginip yung person ninyo. Asan yung spray ko dito? Bigyan mo nga ako, be. Yan. So, available pa rin po ang ating Miley Tarot Spray. Ang kanyang benefits ay used to cleanse bad energy at saka yung cleanse sa aura mo. Crystals, kasi di ba may mahilig kayo mga bumili kayo ng crystals, mahilig kayo kung ano-ano, di ba? So, di natin alam kung may malas ba yung binili ninyo, di ba? Alam yung movie sa ano, yung ni Kris Aquino, yung Feng Shui ba yun? O hindi ko, nakalimutan ko yung movie na yun eh. Pero may pagkahalintulad kasi doon. Bad and good yung ma-attract mo sa mga crystals na hindi natin alam, baka broken-hearted yung nag-cleanse nun, pwedeng mapasa yun sa inyo po. Yes, hindi po yun joke, totoo po yun, ano? At saka yung, anong sinasabi nila yung, di ba, hiwalay sa asawa. Yan, paano kung hiwalay sa asawa yung nag-cleanse nun? So, kawawa lang kayo. Okay, so, yan, evil eye. Pwede nyo gamitin sa unan, mga bad na dreams, panaginip, okay, against sa bad spirit, anxiety, sleep paralysis, yung laging nakakaranas ng ganyan ay bukod sa stress ka, pagod yung katawan mo, para sa amin ay meron kang paparating na poproblemahin. Okay? So, sa mga bad luck, na yung salitang minumura ka, sinusumpa ka, yung mga masasama, ano. So, yung mood, yan, yung mga moody dyan, kahit ikaw or yung person mo, nasa palibot ng bahay mo, moody, pwede mo yan silang gamitin. Mag-spray ka lang sa bahay mo. Okay, so doon tayo sa inyong person. Tingnan natin, kamusta po kayong lahat. Tingnan natin kung ano yung energy ng person ninyo. Kamusta na kaya? Ano kayang ginagawa? Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Huwag po kayong mag-alala kahit full po tayo. Kasi ang OFW po minsan tulog. Kaya may mga pagkakataon na makakasingit po kayo sa mga nagra-rush. Okay? Prina-priority po namin yan. Yung iba naman talaga nagbibigay sila ng araw na kung anong gusto nila. Okay? Magsabi lang kayo. Kami ang bahala sa schedule ninyo. Basta magsabi lang po kayo. Okay, so Seven of Cups. Okay. Seven of Cups. Mukhang maraming attentions nakakakuha. Nakakakuha ng attentions ng person mo. Okay, mukhang may nakikita tayo dito na parang naguguluhan ata ito, ano? Naguguluhan siya sa mga bagay-bagay na hindi niya alam paano magdesisyon. Okay? Possible sa work, possible din sa any kind na decision sa buhay. Magulo. So, I guess marami siyang gustong gawin, ano? Nalilito rin siya pari sa kanyang sarili. Ayan. So, marami rin ako nakikita siguro maring paglipat. Paglipat ng career. May nakikita ako mukhang tumitingin ito bahay lupa. Any kind na pwede rin mga alahas, sasakyan. Yan. Parang nalilito siya. Ano? Yan ang energy niya. Okay, si King of Swords. Okay, nalilito nga ito. Oh. Okay. Dito tayo sa... Ha, siguro nakipaghiwalay ka sa kanya. May nasisense ako na kailangan mong i-break something na ano. Or siya yung nag-decide na parang... Di ko alam kung ginost ka nito. Pero may nakita ako na parang pangit eh. Yeah. Tahimik siya, ayaw niyang lumaban. Kumbaga, ayaw niya makipag-away muna sa'yo, ayaw niya makipagsagutan. Okay? So, meron ka sigurong pinag-iisipan kung tutuloy mo to o hindi. Okay? Nagmamasid lang siya sa'yo ng tahimik. Tinitingnan ka niya kung kamusta ka ba ngayon. Ace of Cups and the Hangman and Ten of Pentacles. Okay, so malalim din naman ang emotions ng tao na ito sa'yo. And hindi niya lang sinasabi sa'yo na umiiyak ito habang nakatingin sa inyo. Okay? Umiiyak siya na parang namimiss ang kanyang family. Or possible na siya ay may anak sa'yo. Possible na Yan. Or you are dealing with a married man, pwede. Okay? Alam niyo, excuse ha, sa mga third party dito, wala ho kayong karapatang magselos doon sa unang pamilya. Even sa mga anak, wala ho kayong karapatan. Naintindihan ninyo? Sobrang stress mo dito, sobrang nakikita ko in pain na mayroon kang kinaiinggitan. Yung person mo ang nahihirapan sa sitwasyon na yan. Okay, parang competitions yung nangyayari eh. Okay? So, siguro kung if you are dealing with a married man, nahihirapan yung person ninyo sa gitna kasi anak niya ba o ikaw? 'Diba? Binibigay naman niya lahat sa'yo. Pagmamahal, time, and oras. So, nasasaktan din naman siya na nakikita kang nahihirapan. Yun ang kanyang energy ngayon. Two of Cups and the Judgment, the Hierophant, Ace of Swords. Okay. Meron tayo ditong hindi ko alam kung childhood crush ba ito, high school lover, or dati mong kasamahan, itong tao na ito. Doon kanya nakilala sa ganong paraan. Yung iba sa inyo parang nag-umpisa sa dating apps, sa Facebook dating, etc. Okay? Yan yung mga bagay na yan. So, pagdating naman dito sa Ace of Swords, Page of Pentacles, and Four of Swords, may nakikita akong failure siya. Feeling niya failure siya. Puro stress. Ang sabi niya, kaya nga ako nagkaroon ng pamilya para maging masaya ako. Kaya nga ako nagkaroon ng girlfriend o ano man. Nai-stress siya, nahihirapan, naguguluhan. Okay. Yan. Siguro yung mga person ninyo breadwinner din sa kanilang pamilya. Kaya yung pressure, ano, grabe. Sana kung breadwinner yung pamilya nyo or yung person ninyo, turuan ninyo or tulungan. Kasi hindi po madali ang pagiging breadwinner. Okay? Tulungan nyo po sila. Pero kung sobra na, yung halos mawala na sa yung lahat, hindi na tama yun. Diba? Okay. So, Strength, the Emperor, meron tayong Queen of Swords. Okay. Okay. Ten of Swords. The Emperor. Okay. Di ko alam kung boss mo ba ito, boss na parang mataas sa'yo. Yan. Or, Basta meron siya eh. Magaling, maabilidad, marunong makipaglaro itong tao na ito. Okay. Parang hindi niya rin matanggap na hiniwalayan mo siya, possible. Or yung ginost ka niya, hindi niya rin matanggap na mabilis ka makamove on. Parang hindi mo siya pinatulan eh. Yan no. Parang yung nakipag-break siya or something na lumayo siya, ng babae siya o ng lalaki siya. Parang nabigla siya na parang bakit parang hindi ka affected. Yan. Malakas ka rin eh. Yan ang masasabi ko sa'yo, malakas ka din. Although meron dito na pag-overthink. Gusto niya talagang umuwi sa inyo, oh. Gusto niyang umuwi at buuin yung pamilya ninyong dalawa. Ayan, oh. Kaso, yun nga, may lamat kayong dalawa dahil sa third party. Okay? Gusto niyang umuwi, buuin niyo ulit yung pamilya niyo, ayusin kung anong dapat ayusin. Yan, may celebrations, may kasalan. Kahapon pa to nakikita ko. Mukhang may magpo-propose po talaga. Meron ditong nakikialam, I think. Mag-ingat-ingat kayo sa mga kaibigan ng pinagkakatiwalaan ninyo. Okay, mahilig ka ba makipag-friends sa kamag-anak niya or sa best friend niya, tropa, etc. Kinakaibigan mo yun para makita mo kung anong ginagawa ng person mo. Pero negative po yun, red flag po yun para sa'yo. Baka ikaw lang ang masasaktan. Masyado kang stalking, yan. Alam niya yan, ini-stalk mo siya. Kumbaga, masasaktan ka lang kung lagi yun ang focus mo. Okay? Naintindihan? So, yan ang person ng energy. Ay, yung energy ng person nyo, sorry. Okay, good luck. Mukhang may kausap ito eh. May nakikita ako. May nakatago itong cellphone, I think, or second account. May nakita akong bigla eh. So, pero, mag-imbestiga pa rin kayo. Iba pa rin yung kayo talaga ang nakamata or nakahuli na may third party yan. I guess na meron talaga eh. May nakikita ako may gamit itong second account. Okay? So, dito tayo sa inyo. Ano yung aasahan ninyo? Ano yung kamusta kayo? Kamusta yung kayo, yung mga nanonood ngayon sa akin. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Parang awa niyo na po. Tulungan niyo po itong taong nanonood sa akin. Kung nahihirapan sila, tanggalin niyo po yung mga paghihirap nila sa buhay. Pagaanin niyo po, Lord. Okay. Overcoming obstacle, get, ano to, mamaya tingnan natin.
Recognition. So, wow. Okay. Get back on your feet. Gain strength from difficult situations. Tama rin naman. Overcoming obstacles. So ibig sabihin, alam kong dumaan ka sa struggle ngayon, malungkot ka siguro itong dumaan na buwan. Yan. At tingin ko makakabawi ka. Okay? Yan ang advice sa'yo. Yan yung advice sa'yo, magtumayo ka, gumawa ka ng paraan, hindi pa yan yung huli. Okay? So, deceptions, false illusions, ano to? Is sacrity mentally, ano to? Is scarcity? Sorry ha, scarcity mentally falling into bad habit. Okay. Possible. Yung mga, alam nyo ba yung parang sinasaktan natin sarili natin na parang yung hindi pa natin kaya. Halimbawa, bibili tayo ng lupa. Kasi yung sahod natin, 20,000 lang. Diba? I know may mga lupa dyan na mura-mura lang, kaya sa budget. Pero, huwag mo masyadong i-push yung sarili mo kung hindi kaya. Alam mo kung ano yung dapat mong gawin, mag-ipon. Kung hindi mo kaya, maybe next year, 2 years from now, pag naipon mo yung maliit na pera na yan, malaking halaga na yan, 2 years from now, 1 year from now. Diba? Yun ang dapat nyong gawin. Itong 2024 na ito, minumungkahi ko kayo, mag-ipon kayo kahit 5,000, 2,000. Ma'am, yung sahod ko 5,000 lang. Eh di mag-ipon ka kahit 500. Kumuha kayo ng savings through Cebuana, Palawan. <clears throat> Pwedeng-pwede po yun. Naintindihan? Recognition, admiration, ano to? Admiration for your handwork. So, okay. So, yung iba sa inyo talagang magaling sa trabaho. Yung iba sa inyo, wala kayong tiwala sa sarili ninyo. Hindi nyo napapansin na napapansin na pala yung kagalingan ninyo. Wala kayong tiwala sa sarili ninyo. Pero, itong boss ninyo o kung sino man ang taong nasa paligid ninyo, magbubunga ang pinaghihirapan mo. Diba? Minsan kasi, diba, nakakaramdam kayo ng pagkawalan sa sarili, tiwala sa sarili. Kaya ko pa ba? Kaya ko ba ba? Malalampasan ko ba to? Hanggang kailan ba to? Mga ganon. Okay. Halimbawa, si boss may binigay na trabaho. Kaya ko ba to? Yan. Diba? May mga ganong bagay, may mga ganong pagkakataon na minsan tinatanong niyo yung sarili niyo at nawawalan na kayo ng tiwala sa sarili niyo. Sorry. <clears throat> Okay. So, tingnan natin kung ano yung Uy, good job sa inyo ha. I-recognize daw kayo dito. So, yung hard work mo, nandyan na, magbubunga na. Parang si Nine of Pentacles yung energy mo ngayon eh, feel ko. So, congrats sa mga mapapansin. Mabibigyan ng blessings. Ayan. So may nakikita tayo dito na parang, oops. Uy, meron talagang ikakasal, oh. May magbubuntis, fertility. Ay. Nako. Okay, kung lalaki ka, kung nanonood ka sa akin, kung halimbawa nakabuntis ka, panagutan mo yan, 'di ba? Kung halimbawa ha, yung nanonood ka or something, or you're dealing with the person na nakikipag-sex, may third party, kung nanonood ka sa akin, kung iniiputan ka na ng taong na to, mag-isip ka na. Okay? Hindi habang buhay magiging tanga kayo. Okay? So, may mga taong involved, may mga nakakaalam sa paligid mo na ganun yung person mo. Okay, so in the other story naman, may nakikita ako dito, may mga nakikialam sa inyong buhay na mag-asawa, possible kamag-anak, family. Kaya magulong buhay ninyo. May nagagawang lupa. Paglipat, maaaring nagpapagawa ka ng bahay. New beginning. Okay? Sa tingin ko maswerte itong bahay na ito or lupa na ito mabibili mo. Nakikita ko, nasisense ko na magiging masaya ka kung anong ininvest mo na yan. Okay? So, doon tayo sa, may bagong step sa iyo, oh. Nandyan si Eight of Cups. So, okay na rin. Dito pang, ang ganda na, diba? Yan. New rebirth, ano? Oh, masyado kang overthink. Ang daming gastusin. Ang daming dapat gawin. <laughs> Okay, mga mahal ko, makinig ka. Ganito lang yan. Alam niyo, magpasalamat tayo na thank you, Lord. Nakakabayad kami ng Meralco. Nakakabayad kami ng water. Nakaka-grocery kami kahit pa konti-konti. Yung mga anak ko hindi nagkakasakit. Yung mga kapatid ko malayo sa sakit. Yung mga kamag-anak ko maayos lahat. Every blessings hindi natin napapansin, napakabait ni Lord sa atin. Lumabas ka lang, yung mga walang trabaho dyan, lumabas kayo, subukan yung gumalaw. Bibigyan kayo kaagad ni Lord. Ganon siya ka-amaze. Inaantay ka lang niyang mag-get back. Mag-get back, tumayo sa sarili mong paa. Bumalik sa dating ikaw. Okay? So, Diba? Ang ganda ng message nito. Gusto ko to. Nagustuhan ko yan. Kung nadapa ka, tumayo ka. 100 times nadapa ka, 1,000 times tumayo ka. Okay? Alam ko naman bilib ako sa inyo, kaya kayo nandyan sa posisyon na yan kasi matapang kayo. Hindi ganun kadali kung bakit nandyan ka sa posisyon na yan. Okay? Minsan ang iba sa inyo, yung pinoproblema ninyo is love. Actually, wala kayong pakialam sa pera yung iba sa inyo eh. May mga trabaho kayo, okay kayo. Love, ang pinoproblema nyo. Feeling nyo parang walang nagmamahal sa inyo. Feeling nyo parang, ano ba to, ganito na lang bang buhay ko? Babangon, gigising? Bumuhay ng pamilya? Ganon yung nasa isip ninyo eh. Siguro may mga bagong panganak, meron din na buntis dito nanonood sa akin, nadidepress. Yan. Feeling nyo nag-iisa kayo. Feeling nyo parang walang nakakaintindi talaga sa inyo. Useless. Hindi dapat ganun. Lakasan ninyo ang loob ninyo kung may binigay sa inyo yung pagkakataon na tinitest kayo ni Lord. Makakaalis ka dyan. Makakaasa ka. Matatapos din yung paghihirap mo kung ano man yan. Okay? May nasisense din ako na parang, wow, pareho kayo ng person mo, magiging okay yung career. Okay? New beginning ito. Nakikita ko pa doon sa inyo. Oh. So, mag-ingat-ingat lang kayo sa mga taong nasa paligid mo. Mukhang may perang involved, may hihiram. Actually, hindi naman to hihiram or something. Okay, may nakikita rin ako na parang, anong tawag dito? Parang ano siya eh. Mag-ingat din kayo sa mga kamag-anakan ninyo. Ganun. Kaibigan. Halimbawa, kung may hiram sa inyo ng 5,000, bigyan nyo na lang na kahit magkano. Kasi for sure naman, hindi nyo na makikita yun. Kung ano yung hiniram sa inyo. Parang may nasisense ako dito. Hindi ko alam kung naloko ka sa lupa, sa bahay. Nagpagawa ka ng bahay, nagpadala ka. Packaging or something. Yan. Ano ka kasi, ikaw yung taong parang, ano ka eh, parang kikitain ko rin naman yan. Yan, ganun ka. So, niloloko ka na nagpapagawa ka ng bahay, hindi pa matapos-tapos. May something akong ganun nakikita. Okay, so mag-ingat pa. Mag-ingat po kayo. Hindi ko alam kung nahuli mo yan sa phone, yung person mo. Yung person mo, hindi ko alam kung nahuli mo yan. Or something na Basta meron eh. Nagulat ka na lang. Meron din nagbalita sa'yo for sure. Okay? Malakas ang kaba mo. Malakas ang kaba mo na may something may mali ginagawa yung person mo. Okay? Yeah. Yun, kanina nga, meron dating apps. Baka meron siyang second account. So, mag-ingat kayo. But, ito ay cards lang naman. Hindi nyo to pwedeng gamitin sa person ninyo. Dapat ho ay maghanap pa rin kayo ng katunayan na nagloloko yung person ninyo. Huwag nyo ibase lahat sa cards. Naintindihan? So, kung gusto nyo, magpa-reading po kayo. Excuse po. Magpa-reading po kayo para personal. Talagang energy ninyo yan. Okay? So, ingat-ingat lang. Huwag masyadong makipag-away. Papasok yung Chinese New Year. Bumili kayo ng pitaka, bagong sapatos, tsinelas. Yun. Ano pa yung mga bago? 168, magpadala kayo sa bank account nyo. Okay? So, maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-book dito sa akin. Ito po ang aking Facebook account. Baka makalimutan ko. Maraming salamat po. Ayan. Yan ang aking Facebook account. Wala po kayong i-message kundi ito po. Naintindihan? Ayan. So, August 3 po yan in-upload. 803 po ang kanyang react. Yan po ang cover. June 4, 2023 po in-upload. 495. Wala po kayong ibang i-message kundi ito. Yung dalawang account ko page, hindi ko po ginagamit yun. Pang emergency purpose lang po yun. Okay? May nakita ako bagong gising, basa ang buhok. Or papunta ka ba sa work? Yan. Or kakauwi mo, something. Basta meron kang parang something na pagod ka. Okay? Ingat sa mga nagde-drive. Yeah. Ingat-ingat kayo. So, yung mga nakahiga dyan, magpahinga na. Yung mga nanonood sa akin, maraming salamat. Tandaan nyo laging bagong gising kayo. Huwag na huwag niyong talikuran ang kama ninyong gusot-gusot. Kailangan pulido po yan. Okay? Yun, ano pa? Huwag kayong magsalamin pag bagong gising. Instead na maligo, fresh, yun, pwede na kayong magsalamin. Okay? So, ingat po kayo and maraming maraming salamat. Anyway, maraming nagtatanong sa paligo ng ano ko. Pwede naman po, <laughs> sold out na po yung paigosaya ko. Yung paligo, pang cleansing, sold out. Pero huwag po kayong mag-alala sa mga nag-order. Huwag po kayong mag-alala. Kasi bakit po mabilis ma-sold out? Yung mga nakakabili kasi, bumabalik sila. Well, maraming salamat po sa pagtangkilik ninyo ng product ko, pag-support sa akin. Kasi hindi naman po kayo babalik kung hindi nyo naramdaman na Legit talaga. So, yung money oil natin, yung love oil natin, makakaasa po kayo na bibilisan namin ang gawa. Na sold out po talaga. Ang daming nag-aantay. Yung bracelet din po natin, hindi ko po pinapakita yun kasi hindi nyo pa binibili. Kailangan nyo po yung bumibilihin kasi ayoko po magkaroon ng evil eye. Okay? So, sa mga magpapaalaga, maraming salamat po talaga sa mga habol ng money spell. Makakahabol naman po kayo, kayo mag-alala. Open naman po yan ako lagi. Okay, so good luck po sa inyo mga mahal ko, ha? Magpasalamat lang tayo sa mga nagme-message ng ito. Okay. Maraming maraming salamat po. Ano to? Maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng tulong mo sa akin, ma'am. Dahil kung hindi po sa'yo, wala po mangyayari sa akin. Dahil kung hindi po sa'yo, hindi po masaya ako. Maraming maraming sa lahat po ng naitulong mo sa akin, ma'am. Talagang napaka-tiyaga mo kaming lahat ayusin. Tuwang-tuwa po yung anak ko, ma'am, nung nakita ka at nakausap. Ano to? Tuwang-tuwa po ang anak ko nakita. Nakausap. At ano to? Wrong spelling kasi. Oh. Nakausap at maraming maraming salamat po. Ang laki ng pinagbago rin ng aking biyenan. Sa ngayon po ay tahimik po ang buhay ko. Hindi po talaga ako makapaniwala, ma'am, na maayos pa ako. Sa dami ng pinagdaanan ko sa buhay, halos apihin nila ako. Ngayon sila mismo ang nangangamusta sa akin at sa mga anak ko kung kamusta na po kami. Maraming maraming salamat, ma'am. Napaka-powerful mo po talaga. Gusto ko pong ipaalaga sa iyo yung anak ko. Dahil siya mismo po ay nakiusap sa akin na kung pwede daw siyang ipaalaga. Pwede naman po pag ganun magnanay. Okay, pwede pwede po. Yes. Sa lahat po ng problema ay pwede natin ayusin. But lagi kong sinasabi sa inyo, hindi pa rin ako Diyos. Tao pa rin ako. Pero I do my best. Tatayuan ko talaga yung client ko para maayos kayo at matulungan. Ingat po kayo and maraming maraming salamat. Bye-bye.